Chikatezz Today.
Sa mundo ng showbiz, may mga love team na umaamin agad sa nararamdaman, pero iba ang estilo ng barda. Sina Barbie Forteza at David Licauco ay tila mas pinipiling magparamdam sa tahimik, subtle, at minsan pa nga ay pakyut na paraan. At dahil dito, mas lalong kinikilig ang fans, mas nangingibabaw ang mga titig, banter, at simpleng kilos na puno ng kahulugan. Para sa fans, sapat na ang mga indirect na pagpaparamdam para masabing may spark sa pagitan nila. Ayon sa mga fans at entertainment analysts, maraming tagpo kung saan hindi diretsahan ang pagpaparamdam nina Barbie at David, pero ramdam na ramdam naman ang kilig. Una na dyan ang mga banter na may laman. Isa sa mga pinaka-iconic na moment ay nang tanungin ni Barbie si David sa isang close-up event, nagkaroon sila ng kilig exchange.
You think you love Hindi!
I think you.
Hindi man diretsahan, pero para sa fans, sapat na ang titig at ngiti ni David para sabihing may something, may subtext na nagpaparamdam ng interest love. Ang kanilang love language reveal, sa isang interview, napag-usapan ang love languages nila.
Words of affirmation, ganyan. Na mahilig siyang mangamusta, mahilig siyang nagsasabi ng, totoo to ah, hindi ako ng etchos. Pag feeling niya down ako that day, sasabi siya ng, "Ganda mo ngayon ah." Ganyan.
May touch siya. Oh, nag-hug, nag-hug na.
Ah, nag-hug! Nag-hug na! Oo.
Para sa fans, ito ang patunay na pareho silang expressive, pero hindi vocal. Kaya ang kilig, nasa mga galaw, titig, at timing. Matatandaan din sa GMA Gala 2025, pinuri ni David ang gown ni Barbie, "Always beautiful, it's more about the substance that she has," saad ni David. Hindi lang panlabas na anyo ang pinansin, pati ang lalim ng pagkatao ni Barbie. Para sa fans, ito ang klase ng papuri na hindi basta-basta binibigay. Hindi lang physical beauty ang pinuri, may emotional depth din ang papuri. Sa mga brand shoots at vlogs, makikita ang closeness nila, may mga tawanan, inside jokes, at moments na parang sila lang ang nasa mundo. Hindi man sila magkarelasyon, pero para sa fans, may emotional intimacy na hindi matutumbasan.
Sa mga interviews, madalas banggitin ni David si Barbie.
<laughs> Yeah, and of course Barbie. Na nawala si Barbie. Paano ako kaya sasabihin kay Barbie na, "Uy, Barbie just, ano."
Si Barbie naman, sa mga behind the scenes, ay nagpapakita ng care kay David, parang bini-baby siya. May emotional complimenting na hindi laging verbal, pero ramdam sa dynamics. Ang fans, sanay magbasa ng between the lines, kaya kahit walang diretsong "I like you," alam nilang may something. Ang barda ay patunay na hindi kailangang laging may "I love you" para maramdaman ang spark. Sa bawat titig, banter, at subtle gesture, nabubuo ang isang kilig na mas lalong tumatatak, dahil hindi ito pilit, hindi scripted, at higit sa lahat, totoo.